Magandang araw sa inyong lahat, mga kapatid. Ako po ay si Mayette Salvedia at ako po ang mabutihing may bahay ni Brother Ben Salvedia na tinawag na ng Panginoon. Ako po ay nagagalak na napaunlakan akong magbahagi sa inyo ng aking mga saloobin tungkol sa kanyang mga salita. At ngayong araw na ito ay maganda ang mensahe ng Panginoon. Hango sa libro ni San Marcos, chapter nine, verses thirty-eight to forty-eight. Alam niyo, ang naiisip ko dito ay isang tanong na ngayon ay ibinibigay ko sa inyo. Kayo ba ay nagkaroon na ng pagkakataon sa buhay ninyo na hindi kayo sinali, hindi kayo tinawag, na isang tabi kayo, at naiwan kayo? Yung bang pagkakataon na kasama kayo pero hindi kayo kasali? Di ba ang sakit nun? Di ba nakakalungkot? Nakakabigat ng damdamin? Pero alam nyo, yan ang nangyari dun sa mga grupo na pinagsabihan ni Juan kay Jesus. Sabi niya, Panginoon, patigilin natin ang mga yun dahil ginagamit nila ang pangalan mo at nagpapagaling din. Anong sagot ni Jesus? Ang sabi niya, huwag mo silang patigilin. Hayaan mo sila dahil ginagamit nila ang pangalan ko. Napakagandang sagot. Napakalalim din ang gustong sabihin ng Panginoon. Gusto niyang matuto tayo na marunong tayong kumilala ng kapwa natin. Hindi tayo pwede na dahil tayo lang kilala ni Jesus, tayo lang dapat paniwala, o tayo lang dapat ang gumawa ng mabuti. Hindi, ang gusto ng Panginoon, bawat isa sa atin ay kasama, lalong-lalo pa kung ang ginagawa natin ay ayon sa kagustuhan ng Diyos. Kaya nga alam niyo, napakabuti ng pagiging ecumenical o yung term na ecumenism. Lahat kasali. Walang maiiwan. Walang nag-aalipusta. Walang nagsasabi ng masasama tungkol sa, sa ibang kasamahan nila o sa ibang relihiyon. Kundi, nagbibigay tayo ng suporta at paniniwala natin sa mga nagbabahagi ng salita ng Diyos. Dahil ito ang kagustuhan ng Panginoon, ang magkaisa tayong lahat.
Alam niyo, ang dapat natin gawin ay unahin natin yung mga taong naliligaw ng landas, yung mga taong nasa kadiliman, yung mga taong nagkakasala. Ito yung mga gustong ipalapit sa atin ng Panginoon. At huwag natin silang talikuran o huwag natin silang pabayaan. Kaya nga dapat magkasama-sama tayo. Kahit ano pa man ang paniniwala natin, gawan natin ang paraan na ang paghahari at ang kagustuhan ng Panginoon ay mangyari dito. Hanggang tayo'y may lakas, hanggang tayo'y may buhay, hanggang tayo'y nagmamahal sa Panginoon, ay sana'y matuto tayo magmahal sa kapwa natin. At iwasan natin ang ugaling lagi na lang tayong nag-aalipusta ng kapwa at laging nangiiwan. Laging nagbibigay ng sama ng loob sa kapwa natin dahil pinararamdaman natin sa kanila na hindi sila kasama o kasali. Dapat ngayon, sa araw na ito, sa oras na ito, manalangin tayo sa Panginoon na bigyan niya tayo ng isang pusong nagmamahal, isang pusong maunawain, isang pusong nagsasabing, kasama ka kapatid, kasama ka kaibigan, para sa pangalan ng Panginoon. Magandang araw sa inyong lahat.